Ayan na mga idol, binuo na ni Boy Tulog ang pressure tank mga idol para sa supply ng swimming pool mga idol. Ganong kalupit yan si Boy Tulog mga idol. Kahit saan natin isalang yan mga idol. Master na trabaho ni Boy Tulog yan mga idol. Tubero mga idol, malupit. Napakapogi talaga ng tubero ko mga idol na si Boy Tulog mga idol. At napakagaling mga idol. Pulidong pulido yan magtrabaho si Boy Tulog mga idol. Ganon kalupit yan mga idol. Poging pogi na, tubero pa. Boy Tulog, malupit. Kahit saan ko lang din isalang yan si Boy Tulog mga idol. Walang reklamo sa trabaho yan mga idol. Trabaho na trabaho at napakabilis pa mga idol. Mabilis na, masipag pa. Ganon si Boy Tulog mga idol. Kaya napakasolid ng team L M C Company mga idol. Napakasolid talaga mga idol. Walang reklamo sa trabaho mga idol. Walang reklamo. Ganon yan si Boy Tulog mga idol. Napakapugi talaga ng tubero ko. Shout out sa'yo Boy Tulog. Shout out. Napakasipag. Sobrang hanga talaga ni Boy Tanso Vlog kay Boy Tulog mga idol. Dahil napakasipag, nakikita ko sa mga galawan niya mga idol. Sa accomplishment niya araw-araw mga idol. Kung paano siya magtrabaho ng maayos mga idol at pulidong trabaho mga idol. Kaya sobrang hanga ni Boy Tanso Vlog kay Boy Tulog mga idol. Napakasipag at napakabilis magtrabaho mga idol. Ganun si Boy Tulog. Kaya thank you for watching po mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat.